Hello mga skeleton! Dito pala ngayon ay pumunta pala kami dito sa animals. Dito pala ay maraming mga animals. Balak sana namin bilihin kaso wag muna, sa susunod daw muna. Ito pala ang chickens na paborito ko na taba-taba at healthy na healthy. Parang gusto kong hawa. So, ito pala ang mga kalapati at sa taas nito ay sa baba ay mga sisiw at sa taas nito ay mga kalapati ulit. Ito pala dito sa binidyo pala ni ko ay mga bird na rin at mga kalapati rin dito. Marami palang bird dito pero ang cute na talaga. Nagtutulog-tulugan na pero parang patay pero hindi naman talaga siya. Pero ang cute lang ng mata, sobrang liit-liit at
At sobrang puti pala nila.
Ngayon. Ayan pala, kinakagat na pala ng kulungan kasi gusto na pala nilang lumabas. Akala
Gusto pa nga nila lumabas kaysa sa loob na lang tumira.
Gusto na pala nilang lumabas, gusto nilang alisin yung ano para makatakas. Ayan naman ang rat na hindi ko alam ang tawag dyan. Parang ano din siya, parang daga rin siya pero cute siya. Ayan naman yung mga orange at orange na yellow at mga ibon, maraming yellow at skin ng tao. Ayan na, mga rabbit sa baba ng mga sisiw. Ayan na pala, ang isang mga rabbit na puti at brown pala silang lahat. Ito pala, kung titignan nyo pala, sobrang cute ng mga ibon ay ng mga nagsasama at mga mag-asawang ibon pala. Dito pala sa mga dinadaanan at binubudyuhan namin ay maraming ibon pala. Mas marami palang ibon dito. Ito na pala, marami ng ibon. May mga bumibili na rin pala ng ibon. Meron na pa rin kaming ibon pero gusto namin paramihin. Ayan naman yung mga doggies-doggies na parang puppy lang siya. Yung iba naman may lahi din. Yung iba naman sobrang cute rin at isa, yung iba naman natutulog na kasi sobrang init na pala. Akala ko wala pala tubig dyan. May tubig pala at binibigyan pala sila paminsan-minsan lang. Ayan, gusto na palang makalabas ng nasa taas. Ito na pala, cute na cute yan. Yan pala daw yung bibili namin. Para siyang ano, basta cute siya kapag lumaki. Cute yung skin niya. Ayan yung para yung gusto ko, parang ang liliit nila. Cute sila. May lahi din pala sila. Brown din pala ang kanilang kulay at may kasamang puti-puti at maganda pa ang kanilang mga mata. Malapit sa tenga ay brown na brown at dito sa buntot ay white na white. At dito naman sa taas ng mga asong yan na may lahi ay puti rin. Ayan na pala, mga dugis-dugis na parang dami-daming muta kapag nagising. Ayan, ang dami-dami pala nila, tatlo sila. Dito naman, kinakagat na yung kulungan kasi parang gusto na daw makatakas. Ito naman ang isang cute-cute na aso na ayaw pala lumabas. Kaya nilagay na lang dyan sa taas kasi mabait na mabait daw talaga siya. Ayan na naman, nakita ko na naman pala ulit ang mga ibon.